What is up, guys? Good morning! <laughs> May napapansin ba kayo sa tunog? Tunog putang inang bulahaw. <laughs> Kasi kinabit ko ang maliit na SCPROJECT sa ating motor, no? For the first time, no? Ginamit natin ang CRT. So, ito guys, ang ultimate papansin. Di ba, nasabi ko sa vlog ko kanina na yung previous vlog ko na kailangan talaga tayong mapansin pag mabilis ang motor nyo, no? So, ito talaga yung ultimate papansin. Aside nung Austin Racing, no? Mas maliit pala talaga yun. Tapos, mas bulahaw pa yun. Pero wala namang gaanong diferensya sa SCPROJECT na CRT. So, ito guys, nan gaano kabulahaw nito. Pansinin ka talaga, lalo na sa LTO. <laughs> Ay, wala pang rehistro ang motor ko. So dito lang muna ako sa ruta ko regularly, sa trabaho at saka uwi bahay, no? Kasi wala, baka mahuli tayo, patay. Pero tangina, hindi ko talaga mai-deny. Ang sarap ng CRT. Woo! Shit! Shit na shit talaga. <laughs> Hi, SCPROJECT! Tangina ka! Wala talaga guys. Hindi ko talaga mai-deny. Kahit mamahalin yung isang trambutso ko, pero putya, kung tinig ang pagbabasihan, no? Sarap talaga mag small can talaga. Lalo na pag crossplane, no? Kasi crossplane tayo eh. Crossplane nga, 270 crank crossplane. Yan yung sinabi ng mga veteran vlogger na review ko. So, yan guys. Sure na sure ako na kahit na may catalytic pa to, eh grabe talaga ang lagpas to sa Lagpas to sa 99 decibel. Wala talaga to. Pero nga, sa kasabihan nga nila, basta 400 and up above is exempted, no? Pero hindi naman talaga. Wala naman yung 115 na rule na sinasabi nila pag big bike daw. 115 daw yung limit, hindi 99. Pero iwan, pag nakakita sila ng ganito, eh, pinapalagpas lang nila eh. Pwera na lang kung may intention talaga na hulihin, di ba? Yung may atraso talaga yung tao. So kagaya ko, <laughs> wala pang rehistro, no? So ipapalo up ko sila ngayon sa cfmoto if napasa na ba nila sa LTO yung papeles ko, kasi ako na magpa-follow up doon sa LTO para mabilis, tsaka para labasan tayo ng plaka, no? May estilo-estilo kasi dyan sa LTO yung paano lalabasan ng plaka eh. So guys, kahapon nandito ako, napaka tahimik pa ng motor ko, no? Silent nga. Pero ngayon, wala na. Iba talaga yung crossplane. Parang gustong magwala, ano ba? Lalo na pag nagba-backfire, putang ina, napakalakas talaga. Medyo maaga ako ngayon sa work kasi walang traffic. Ang sarap nung kanina. So, sa sound check natin siya guys, doon sa underground namin na parking spot, no? Doon natin sa sound check. So, yung nagtatanong dyan, saan ako nagwo-work? Hindi ko sasabihin, pero alam nyo naman kung saan, di ba? So, government din. Ah! Sakit sa puson. Sakit na masarap. <laughs> Ay, nako. Nag-C-alarm na. Drive lang natin, ha. Eh, wag dito. Sobrang ingay talaga. Hindi madala.